Alright mga amigos, rumors at usap-usapan sa mga boxing forums. Plot twist daw po ng P B C. Mega fight between Gervonta Tank Davis and pambansang kamao Manny Pacquiao. Wow! Gaano katotoo at posible nga ang mega fight na ito? Yan po ang ating pag-uusapan at hindi ko na po patatagalin. Narito ang aking tatlong nakikitang dahilan kaya't posible talaga ang Tank Davis versus Manny Pacquiao. Number three, ang lumulubog na barko ng P B C. May mga balita kasi mga amigos na nababangkarote na nga daw po ang P B C o Premier Boxing Champions. Isang malupit na hagupit ang kanilang inabot noong taong twenty twenty-three nang maipaghiwalay sa kanila ang Showtime. Pero bago pa maipaghiwalay ang Showtime sa P B C, ilang mga giant networks na rin ang naipaghiwalay muna sa P B C tulad nga po ng N B C, E S P N at Fox. Bagamat nasalo ng Amazon itong P B C, pero may mga rumors po na hanggang July na lang din ang P B C sa Amazon. Ang isang matinding dahilan daw po kaya't gusto na rin bumitaw ng Amazon sa P B C ay dahil hindi nga po napufulfill ng P B C ang kanilang mga ipinangako sa Amazon tulad ng mga madalasang boxing events at syempre pagkakasana rin ng mga malalaking laban. Bigong mapanatili ng P B C si Crawford at Canelo sa kanilang kumpanya. Kaya't umaasa lang ang P B C sa kanilang superstar na sina Gervonta Tank Davis at David Benavidez. Ngayon, ang nakikita kong isa sa mga solusyon ng P B C para magpatuloy ang kanilang operasyon sa Amazon Prime, eh kinakailangan nila ng mega fight na mala Jake Paul versus Mike Tyson tulad ng ginawa ng Netflix noong nakaraang taon na talaga namang tumabo sa takilya. At sino ba sa tingin nyo ang dalawang boksingero na posibleng makatapat sa ganong klaseng mega fight? Natural, walang iba kundi ang subok na sa pay-per-view, former eight Division World Champion Manny Pacquiao at syempre ang self-proclaim na the face of boxing Gervonta Tank Davis. So para makapag-deliver ng isang big fight ang P B C sa Amazon at magpatuloy ang kanilang operasyon sa mga susunod pang taon, kailangan ng P B C ang Pacquiao versus Tank Davis. Kaya ako nasasabi na posibleng totoo ang rumors na plot twist ng P B C about Tank versus Pacman. Now, punta tayo sa number two, Tank Davis mentality. Ano ba ang mentalidad ni Gervonta Tank Davis? Kung ang mentalidad ng ibang boksingero ay legacy over money, si Tank Davis po ay money over legacy. Dahil sa edad na thirty anyos po mga amigos, ang ilang mga karibal na boksingero ni Tank tulad nila Teofimo Lopez, Devin Haney, Shakur Stevenson, lahat ng aking nabanggit ay naging unified champion na. Naging undisputed na yung isa. Samantalang si Tank magpasa hanggang ngayon sa edad na thirty anyos ay hindi pa napapalaban ng unification. Wala pa siyang legacy fight. Senyales na hindi prioridad ni Tank ang kanyang legasiya. Sa halip, mas prioridad ni Tank ang kumubra ng limpak-limpak na kwarta. Now, punta tayo sa ating number one. Number one, it's all about the money. Upang hindi magiba ang pundasyon ng P B C, kailangan nila ng malaking pera. At upang makakuha ng malaking pera, kailangan nila ng dalawang cash cow. Ah, sino nga po yung dalawang cash cow? Gervonta Tank Davis at Manny Pacquiao.
Si Manny Pacquiao, solido na ang legasiya. Wala nang dapat pang patunayan. Aminin man natin o hindi, gusto lang din talaga ni Pacquiao kumubra ng pera. Wag na tayong maglokohan kung legasiya talaga ang habol ni Pacquiao, eh di sana rumekta na siya kay Jaron Ennis o kaya kay Brian Norman Junior Pero syempre mga delikadong kalaban yon. Kaya mas piniling kalabanin si Mario Barrios dahil hindi naman ito kasing husay at kasing lakas sumuntok ni Jaron Ennis at Brian Norman Junior Pero hindi rin naman po nakakahiya yung ginawa ni Manny Pacquiao dahil professional fight po yung magiging laban nila. Hindi ito katulad ng mga ginagawa ni Mayweather na exhibition na tamang cash out lang. Hindi ito yung tulad ng ginawa ni Jake Paul na lumaban kay Lolo Mike Tyson. Real fight po yung magiging laban ni Pacquiao at Barrios, kaya't delikado rin po. Sa kabilang banda, Gervonta Tank Davis, pera na lang din ang hinahabol. Wala na pong pake sa legasiya, kaya nga po may mga rumors din na papatulan nito si Jake Paul dahil nga po sa laki ng potensyal na kikitain. So kung si Jake Paul na may height na six one at nasa cruiserweight division, eh willing patusin ni Tank Davis, what more pa kaya itong si Pacquiao na halos ka-height lang po ni Gervonta Tank Davis. At saka wag din po natin kalilimutan, dati na rin pong nagbigay ng hint ang kampo ni Tank Davis, ang kanyang trainer na si Calvin Ford. Sinabi nito minsan sa kanyang panayam na gusto niya makakita ng unbelievable. Gusto niyang makitang labanan ni Tank Davis ang isang boksingero na oldie but goodie, na kung ating iisip-isipin ay parang fit sa description kay Manny Pacquiao. Isang oldie but goodie, tapos kapag natuloy ang laban, masasabi mong unbelievable. Yung laban ni Tank kay Jake Paul, unbelievable yon, pero hindi mo yun matatawag na oldie but goodie.
twenty-four, I want to see the unbelievable.
Mm.
I think the fight that we probably see is Tank fight coming back, warm up. I wouldn't even call it warm up.
Mm-hmm.
It's a fight.
I'm gonna tell you this.
Okay.
It's gonna be a good move. Everybody gonna be like, yo, yeah, that's a goodie right there. They'll never figure this one out, but it's an oldie but goodie.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno T V.